Na tayo uuwi ngayon.
Bakit?
Akala ko bukas pa uwi yon.
Ha?
Akala ko bukas pa.
Sino may sabi?
Wala, pagkakaintindi ko kanina.
Sabi rin sa akin ng papa eh, bukas na ang uwi.
O, di bukas nga. Hmm.
Me!
Ano ba?
Shooting ko lang isa!
Ayaw ko nga, hindi naman ako nagbabasketball eh.
Eh, isa lang nga!
Kulit mo ga.
Me! Me!
Di kaya ang hiling mo.
Oh.
Tapos ngayon napagbigyan ka, hindi ka na mapakali.
Eh, ayaw yung kasi mag-shooting kahit isa lang.
Bibigyan nga kita ng kapatid, siya mong kalaro, hindi yan.
Ayoko nga! Bubugit lang ako doon.
Ka mabubugnot, may kalaro ka na.
Bili! Me! Me!
Ah! Ano ka to?
Bili!
Ayoko.
Oh.
<laughs>
Oo, ayoko.
Ikaw na lang.
Oo, bili!
Ito, basa ka na ng pawis.